Welcome Facebook and YouTube. Ayun nga, no? So due to public demand at uh, makita nyo naman sa likod ko, napakaraming bata ngayon dito sa, sa village namin at uh, gusto maglaro. Ayun, inspired by Mister Beast, magpapalaro ako ng hide and seek. At ayun nga, ang sinong huli mahanap sa larong ito ay mananalo ng... Ayun. Ayun mga kids, handa na ba kayo? Alright, so yun at uh, tara, simulan natin. So yun, meron akong inupahan na maghahanap ng mga katulong ko. Sila yon. So every uh, every person na mahanap nila, meron silang ten peso. Pakilala, anong pangalan, first name?
Paula Marie Demo.
Okay.
Nina Piri.
Okay, sila po ang ano, no? Sila po ang mga katulong ko maghahanap sa mga magtatago sa mga contestant na ito. Okay kids, handa na ba kayo? Okay, simulan na natin. Magbibilang tayo ng thirteen seconds kung kaya na yon. Gawin na natin uh, twenty seconds. twenty seconds para magtago na kayo. And three, two, one, go! Cameraman, yan. So yun nga po, no? So nagtago na yung mga contestant natin at hahanapin natin sila dito sa loob ng village. So yun, magbilang na tayo ng uh, twenty seconds. twenty, nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Ayan na mga kids, sumanda na kayo, hahanapin na kayo ng ating mga kasamahan and let's go. Tara cameraman, tahanapin na natin. Ayan na, naghahanap na. Ang bilis tumakbo ng ating katulong, no? Remember, ha, meron kayong sampung piso sa bawat mahanap nating contestant. Ang tanong, nasaan sila nagtago? So yun, no, medyo maliit lang naman yung village natin at uh, iniikot natin. So ano na to, no? Diretso tour na to mga kaibigan. Saan na nagpunta? Kamusta? May nahanap na ba tayo? So ano no, uh, reminder lang, since maghahapon na, hanggang ano lang tayo, uh, alas singko lang tayo ng hapon, five P M lang tayo, no? So as of uh, three fifty, wala pa rin tayong mahanap. Subukan natin sa bahay, baka meron. So nabilang natin, ilan ba yung contestant? Parang uh, walo? Tama ba? Walo ba yung ano, contestant? Hindi ko nabilang eh. Mamaya i-review natin sa footage kung ilan yung contestant. So yon, wala pa rin. Ang tanong, saan kaya sila nagtago, no? Mukhang mali yung ginawa ko. Hindi ko sinabi kung hanggang saan lang, no? So malamang sa malamang tumakbo sila na kung saan saan. Kung wala sa mga bahay, malamang nandito sa ano, sa bukid.
So yon, uh, clue. Yon. Pagka meron tayo mapansin na medyo kakaiba, ingay or galaw, baka nandun sila. Yun ang suspecha, no? So maulan, basa, no? Hindi natin masabi kung nasaan. Medyo mahirap yung ginagawa natin. Tingnan natin. Ah, so may nagtago. Yun, may, naka, may nakakita, no? So tara, punta tayo natin. Dito ata. Kumusta? May nahanap na ba tayo? Baka nasa loob ng bahay. Pasukin natin. Sa kubeta o sa kulungan ng baboy, saan man. <laughs> Baka may umakyat ng puno, no? Pero mga bata yun, pero for sure. Baka hindi. Meron na bang nakita? Ilan ang nahanap mo? Ilan? Simeon. Nice one. We now. Oh, okay. As of uh, three fifty-two, ayun. So hindi pa tayo masyadong tumatagal, no? May nahanap na tayong isa. Simeon. One down. You have ten pesos. Congratulations. Maghahanap pa tayo. Tara. Simeon, nahanap na, no? Yan ang problema. Saan kaya nagsistag itong mga bata na to? Katulong natin yan. So, ayun, no? So, maliit. Yun nga, maliit lang naman yung lugar. Pero, ayun nga, since medyo madaming kahoy, puno, dahon, maraming posibleng pagtaguan. At uh, para sa fifty pesos, ano, mukhang talagang matindi yung pagtatagong ginawa ng mga bata. Meron kayang tao dito? Wala daw. Sa'yo nagtarago! Sa'yo nagtarago! Sa lipay, hindi nagtago.
Ayo, di sa panta.
So yun, no? Magagaling magsitago tong mga bata na to. Saan kaya nagsulpot tong mga to? Okay, nahanap na yan. One down. O, wala na. Wala tayong mahanap.
Si Simeon.
Subukan nyo sa mga ano, no? Sa mga bahay-bahay, baka nandyan. We are back, mga kaibigan, no? At uh, wala tayong mahanap ng mga ano, no? Mga contestant. At uh, saan na kaya nagsipunta to? So update nga pala, nakahanap tayo ng dalawa. Pero uh, dalawa lang. Hindi na natin mahanap yung iba at uh, sinusubukan natin hanapin bago magdumating yung alas singko. At uh, pag hindi natin sila nahanap ng alas singko, no, malulugi tayo. Kaya tara, hanapin natin. At ang tanong, saan sila dumaan?
Ah, medyo pinagpapawisan na tayo mga kaibigan. No? Medyo mainit na. At wala pa rin tayong mahanap. Sana nagpunta ang mga kids. Ayun nga, habang hinahanap natin yung mga bata, tour ko muna kayo saglit ulit. So ito, sa part na to, puro mga palayan. Then sa part naman na to, eh, puro mga kakahuyan. So daming ano, no, daming kahoy. Dito naman sa part na to ay may tubig. Napapaligiran tayo ng tubig, puno, at palayan. Ayan. O, patalastas, sayaw muna tayo mga bata. Sayaw mga choy. Wala ah. Time check. four fourteen. Wala pa rin, wala pa rin tayong mahanap. Nahanap na lahat? Aba, mukhang mukhang naubos ah. Dahil na, asa na?
Isa.
Pera na lang ang nawawara.
Isa.
Isa na lang? Oy, panalo na yon. Asa na? Hanapin nyo na, panalo na siya kamo. Meron na siyang singkwenta. Sino? Sino? Ayun mga kaibigan, no? Time check, four eighteen p m At ayun nga, ano no, na, mabilis pala to kasi nga nahanap na agad ng mga contestant. At uh, ilan ang nahanap natin? Ilan ang nahanap mo? Lima. Ilan nahanap mo? So yun, tatlo. So meron kang thirty pesos, meron kang fifty pesos. Ayun nga, ito yung mga pagkakasunod-sunod ng mga nahanap. We have pangalan, first name, pangalan.
Janjit Olofrey.
Hello, pre. Noemi.
Raymar.
Hey, Mark. Rix. Daniel. Alright. At ang syempre, ang pinaka-last, ang pinakamatinik, pinakamatindi, matang uh, alapalos. Pangalan, ang nanalo ng singkwenta. Yon, congratulations, palakpakan natin ang nanalo ng fifty pesos. Ano na? Time to ano na? Time to pay. Ayan, bayad. Sigaw kayo, bayad.
Bayad!
Ba- <laughs> So, ayun, magbabayad na tayo. As promised. So, yun yung tig singkwenta, hatiin na kayo. O, uh, hatiin na kayo, tig singkwenta kayo. Anong sasabihin?
Thank you po.
Anong sasabihin?
Thank you.
Thank you. At ikaw, dahil nakatatlo kang nahanap, meron kang thirty pesos. Alright. Next. Ayan, para naman sa mga ano, no. Ay. Sige. Ayan, para naman sa mga uh, hindi nanalo, meron silang syempre nga consolation prize amounting to, hulaan nyo kung magkano, five. So yun lang mga kaibigan, at uh, thank you sa panonood and uh, subscribe and uh, uwi na ako.
Pesos.